Hindi naman guys, no, na nasa bahay lang tayo, pabayaan natin yung ating sarili. Kailangan, di ba, kailangan din natin i-pamper yung ating sarili, di ba, from time to time. Dahil, syempre, di ba, yan. Kahit hindi ka naman kagandahan, di ba, kung you are looking, ang tawag dito, looking fresh ka ba guys at looking neat, o di ba, yun ang importante, malinis kang tingnan. Hindi yung parang
This is Nepal, a landlocked country in South Asia.
So, ayan guys, magsardinas muna ang pobre at walang budget, char. Hi guys, good afternoon. Ayan, kaliligo lang natin guys kasi grabe talaga ang init. Diyos ko, grabe talaga kapag itong ganito na summer guys, parang hindi ko talaga kaya. Actually, parang ayaw kong maligo ngayon. Grabe na talaga dito guys ang init sa Pokhara. Parang sabi ko, bukas na lang ako maligo. Bukas Friday, no Thursday ngayon. Pero naiisip ko, parang the more akong mas masakit lalo yung ulo ko guys pag hindi ako maligo. Grabe talaga ang init. Diyos ko, yung feeling mo guys na kaliligo mo lang, tarang pawis na pawis ka. Kaya tingnan mo, kaliligo ko lang pero binuksan ko yung electric fan namin guys. Ay, grabe talaga yung init. Kaya minsan naiisip ko, paano kaya pag umuwi ako guys ng Pilipinas, di ba sa atin sobrang init. So dito nasa 30 plus degrees lang guys ang init. Wala pa tayo sa 40. Pero tingnan mo yan, parang hindi na kaya ng power ko guys. Grabe. Parang ang bigat talaga ng katawan ko ngayon siguro dahil nga nag-change na yung weather. So ilang araw na talagang feeling ko init na init ako. Kaya sabi ko dun sa mga anak ko, pinapawisan ba kayo? Kasi ako talaga parang grabe tagatak yung pawis ko. Lalo na pag nagluluto ako guys doon sa taas. Although open na siya, pero parang basta iba talaga guys yung init. Siguro naisip ko na delikado itong init na to guys kasi baka, di ba? Kaya kailangan mag-ingat kayo guys kasi alam mo yung sobrang init, nakaka-heat stroke yan guys. Delikado din yung sobrang init. Kaya, ay nako, sabi ko maligo na lang ako kasi the more na parang ano yung pakiramdam ko, parang mabigat na parang gusto mo na lang palaging mag-electric fan. Eh, di ba masama din guys yung mga electric fan? <laughs> Kaya sabi ko, ayaw ipaligo kita. Kaya naligo na lang ako guys. Ay Diyos ko, grabe talagang init. Kaya pag ganito guys na summer dito sa Nepal, ayaw ko talaga guys kasi umaabot siya guys ng 8 months ang ano dito, ang summer. Pero pag winter guys, yun, ano lang, mga 5 months lang siya. Pero this time talaga, itong winter dito, Napaka, ano guys, napakatagal. Biro mo, February, malamig pa dito. Dapat pag mga March medyo mainit na o magsimula na mga first week ng March, dapat mag-start na guys yung ano, yung summer. Pero kailan nang nag-start ang summer guys? Tingnan, daming lagas ng buhok ko guys, oh. Kapag mahaba na yung buhok, talagang naglalagas yung, ay nako. Ay, buti naman, feeling fresh. Pero pag ganito na ano, na sobrang init, tapos maligo ka ngayon, ewan ko guys kung naramdaman nyo yun na, <laughs> kasi syempre tayo nagkakaedad na. Pag halimbawa naligo ako ngayon, tapos parang hindi maganda yung pagligo ko, the next day yan guys, parang masakit yung mga katawan ko guys. Kasi imagine niyo guys, no, 5 months kaming winter dito. So balot na balot kami dahil malamig. And then, after mag-change ng weather, mag-change na naman guys yung ano mo, yung katawan mo, kung i-adapt na naman niya yung bagong temperature, di ba? Kaya pag ganyan na mag-change weather guys, maraming nagkakasakit, inuubo, sinisipon kasi nag-a-adjust yung katawan mo doon sa bagong season na naman ng weather. So ayun, dahil free na ako, <laughs> magpaganda muna tayo dahil bago tayong ligo, o, di ba? Magpabango muna tayo ng konti. Kaya kahit may wala, kahit gaano tayo guys ka-busy, no, kailangan may time din tayo sa ating sarili, di ba? So, itali ko muna guys yung buhok ko kasi medyo mabasa pa konti, pero slight na lang yung basa niya. Mag-manicure muna ako. Kasi kailangan na talagang linisan yung aking kuko. Hindi naman guys, no, na nasa bahay lang tayo, pabayaan natin yung ating sarili. Kailangan, di ba? Kailangan din natin i-pamper yung ating sarili, di ba? From time to time. Dahil, syempre, di ba? Yan. Nag-lip shiner muna tayo konti. Parang mapula. Lip shiner lang to guys, pero parang may pula siya. Kaya kahit hindi na ako nagli-lipstick nito, ito lang yung gamit ko. So ayan guys, mag-manicure ako. So meron ako ditong tatlong kulay yan. Parang itong gusto ko guys, oh. Ang ganda ng kulay niya, di ba? O, di ba? Kahit nasa bahay lang tayo, magpaganda naman tayo guys. Mahilig talaga ako guys sa manicure simula nung dalaga pa ako. Tanggalin ko pala. <laughs> Marami pala akong mga ano dito. Yan, tanggalin ko muna.
Kahit hindi ka naman kagandahan, 'di ba? Kahit hindi ka kagandahan, kung you are looking, ang tawag dito? Looking fresh ka ba guys at looking neat, o 'di ba? Yun ang importante, malinis kang tingnan. Hindi yung parang <laughs> ano ka, gusgusin. Kasi tayo namang mga mami, busy naman tayo, 'di ba, sa ating mga routine. Pero bigyan natin din ng time yung ating mga sarili, 'di ba? Kahit na mga may asawa na tayo, magpaganda pa rin tayo, 'di ba? Kasi nagre-reflect yun guys sa ating personality. Siya pa yung nag-uutos sa akin na mag-lipstick. So, may mga lalaki din talaga na, kumbaga, gusto din nila sa mga babae yung maayos ka ba? Ayaw nila yung malosyang ka, 'di ba? Siyempre, gusto rin nila, proud din sila na nakikita nila yung asawa nila na maayos, maganda sa kanilang paningin, o 'di ba? Kaya parang makasanayan mo rin ba kung ganun na yung kung maayos ka talaga sa katawan mo. Makakasanayan mo yun guys kahit na may asawa ka na. Ang hirap naman ito. <laughs> Tanggalin, oy. So, hindi ko na ito guys lilinisan, no, kasi malinis na siya. So, tanggalin ko lang yung mahaba yung kuko ko. Tapos, yun na. Lalagyan ko na to ng cutex, di ba? Wala na tong nipper-nipper pa kasi hindi naman, wala naman akong maraming ano, oh, wala naman akong mga ingrown. Kaya okay lang to. Oh my gosh, natapon na. Delikado yung bedsheet ko.
<laughs> No.
O, diba guys, ang ganda. Diba? Yan, ganda na. Kabila naman.
Ayan na guys, yan. O, diba? Purple ang ating color ngayon. Ito yung kamay ng mga mami, diba? Ugat. <laughs> Mga mam, ito yung mga kamay ng mga mami guys, diba? O, maugat. <laughs> Kasi nandito nakasalalay yung ano, yung health ng ating mga anak, yung mga pagkain ng ating anak, kaya 'di ba? Kaya kahit gaano man kabisi yung mga kamay na to, kailangan maganda ito sa ating paningin. <laughs> Ayan, tapos na. So lalagyan ko na nitong colorless. So 'di ba, kahit na marami tayong trabaho, basta maganda yung ating kamay o ating mga daliri, o 'di ba? Huwag niyong ikahiya guys kung hindi maganda ang inyong mga kamay. Ang importante, presentable yung ating mga kamay at hindi siya maduming tingnan. Dahil yung mga kamay natin, ito yung binigay ni Lord, no? Ito yung binigay ng Diyos para i-serve natin yung ating family. So normal yan na ganyan yung kamay natin kasi hindi naman tayo mayaman guys, no? At wala naman tayong katulong. At napakasarap na pagsilbihan natin yung ating pamilya. Kaya huwag niyong ikahiya kung ganyan ang inyong mga kamay na maugat. Katulad ng mga kamay ko. Ang importante, <laughs> may nail polish. <laughs> Di ba guys? See? So yan guys, finally, dry na yung ating dalawang kamay. So, kain na tayo ng watermelon. Kain tayo ng watermelon guys kasi mainit talaga ngayon ang panahon. So ito ang partner natin sa init ng panahon, o di ba? Kunyari lang yan guys <laughs> kasi naka-manicure na siya, o. O, kunyari lang yan pakita sa inyo. Sarap dito yung ano guys ng hangin, o. Dito sa kinaupuan ko kasi yung bintana namin dyan, ano siya, direct siya guys sa garden namin. Kaya nakikita ko yung garden namin dyan. Kahit wala na akong merienda guys, okay na to sa akin. Ay! Ang bilis ng oras, 3 o'clock na.
Hindi siya sobrang tamis, pero talagang makatas. Kaya, masarap kumain ng watermelon kasi nakaka-hydrate talaga siya guys during this time na summer. Yun talaga ang masarap kainin. So, yun lang guys yung ating vlog for today and maraming salamat sa inyong panunood at maraming salamat din po sa patuloy niyong suporta sa aking vlog dito sa YouTube. And I hope guys, kung bago ka pa lang sa aking channel ay sana mag-subscribe na rin po kayo. Huwag niyo nang patagalin at marami pa po tayong vlogs na parating. So mag-ingat po kayong lahat. Bye! Yan, ayan na guys. Kaya namitas ako ngayon ng uulamin namin dito. Ayan oh, ito na yung napitas ko oh. Yan. Kaya lang, sabi ko videohan ko para makita nyo guys. Kasi sabi ko nung last vlog ko, ipakita ko sa inyo kapag may bunga na. So ayan guys, oh, hanggang baba oh, oh, ang dami oh. Oh, diba? Sitaw, bataw, kamatis.
<laughs> No, no.